Kung katulad kita na gusto mo rin magpa-braces, nagpaplano kang magpa-braces, or kung gusto mong malaman kung may nangyayari ba talaga, kung kakakabit lang din ng braces mo, or something like that, na mga question. So, bali, nag-start ako magpa-braces last June 13, 2023, and as of the moment, I'm on my second month. So, the very first reason kung bakit ako nagpa-braces is because my teeth is like parang super nakalabas. Masyado siyang naka-push forward. And ang gusto ko mangyari is ma-push back siya. Ganun. Maging pantay siya. Tapos kung napapansin nyo, parang tabingi yung bite ko. Kasi nakakagat ko yung part na to sa ilalim ko. Umiibabaw siya dito. Unlike dito, okay siya. Nasa ilalim siya ng upper teeth ko. Yeah. Ganyan. Alright. So, as early as 4 weeks ng pagkakaroon ko ng braces, nakita ko na na nagpo-produce ng gap dito sa part na to. Tapos ngayon, my second month, nakikita ko na medyo